Tanong ko lang po, ano, ano po bang pinagkaiba ng kapatirang dating daan sa ibang relihiyon?
Malaki pagkakaiba, kapatid, ano? Ah, tingnan mo yung mga kapatid namin, ano, sa damit pa lang magkaiba na tayo. Yung pananamit ng mga kapatid na Kristiyana, nakabatay sa Biblia, sa unang Timoteo two nine. Pakinggan mo.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa.
Sa damit pa lang makikita mo yung nagbabanal eh. Eh diyan pa lang malaki na ang pagkakaiba. Sa banal na Kristiyana na sumusunod kay Kristo, dapat mahinhing damit, may katimtiman at hinahon. Yun ang sabi ng Biblia. Kaya ang pagkakaiba namin sa iba, sumusunod kami sa nasa Biblia. Sabi ng Biblia, ibigin ang kaaway, iniibig namin ang kaaway namin, gusto naming maligtas. Kaya kahit magalit sila sa amin, sinasabi namin yung totoo. Ang tunay na pag-ibig kasi yung pagsasabi ng totoo. Halimbawa, sinabi ko, kapatid, mabaho hininga mo. Totoo yun. Huwag ka magagalit. De, para magsupilyo ka, o kaya magmumog ka ng ano, ng Listerine para hindi mabaho hininga mo. At least ako na lang ang nakaamoy. Kung naniwala ka sa akin, yung susunod, hindi na niya maaamoy yung kasimbaho nung naamoy ko. Hindi ibig sabihin galit ako sa'yo nung sabihin kong mabaho hininga mo. Mahal kita, ayoko kitang ma, uh, ayoko kita halimbawang mapahiya sa iba. Eh, sinabi ko sa'yo totoo, kapatid, may muta ka. O sinabi ko, eh, ba't magagalit ka sa akin, may muta ka naman talaga. O di ba? Ang masama, sinabi ko, may muta ka. Ako naman pala, eh, merong garapal na mas malaki pa kaysa sa, bunga, sa aking mata. Pero wala naman akong muta. Kitang-kita ko yung mata mo, may muta. Para wag kang mapahiya, kapatid, may muta ka. O kapatid, maglagay ka ng tawas, umaalingasaw ang kilikili mo. Masama man sa pandinig mo, pero pagmamahal ko sa'yo yon. Dahil para wag na madama yung ibang makaamoy ng kilikili mo na parang nabubulok na galunggong. Di ba ganun? Yung pagsasabi ng totoo, pagmamahal sa kapwa yon. Eh ngayon, kami, ganun kami. Prangka ako, Yung aral ng Diyos, masaktan ka, matuwa ka, magalit ka, ma, uh, mag, magandahan ka, sasabihin ko sa iyo yon. Tinan mo, kanina pa ako sumasagot sa tanong, puro prangka ang sagot ko. Hindi ako nambobola, wala akong paligoy-ligoy. Yun ang pagkakaiba namin. Ang aral dito sa amin, totoo. Tanggapin mo't hindi, take it or leave it, yan ang totoo. Bakit totoo? Yan ang nasa Biblia. Lahat ng sinasabi ko, binabasa ko sa Biblia. Yan ang aming pagkakaiba sa ibang mga iglesia.